Tulingan bilog ang hinahanap. Ay, ito.
Kapal pa.
Hindi ko pinapatalo ito ah.
Maganda.
Ha?
Maganda. Mababa lang yan, 260.
Wala ka ng iba?
Marami pa yan.
Ito ang the best eh. Ganito oh.
Oh, meron yan.
Ipapagata ko sana. Punasan pa na. Ano, Nay? Talagang nakatali na.
Ayan, thank you. Ayan, ang ganda. Ang ganda.
Pinabarnis ko pa. Oh.
Thank you, I love you.
Yan, isang magandang buhay, mga farmer. Saturday, Sunday, wag po kayong dadaan dito. Doon po kayo sa shortcut dumaan dahil piyesta po, mga farmer. Na timing naman ng Sabado. Oh! Mahirap po dumaan dito, especially Saturday. Yung mga pupunta, doon na po kayo dumaan sa Gatchawin, sa likod. Para at least wala pong ma-stress kayo dito. Dami niyan. Sigurado mahirap pong pumasok. Sasara yung kalsada dyan. So, ayan, ina-announce ko na mga pupunta. May post din tayo sa page para at least eh, yung mga ano, mga matulungan din po yung mga pupunta. Ito, isasara to pagka Sabado. Medyo ano po yan. Busy tayo dito niyan. Kaya mas maganda na na doon tayo sa likod para dire-diretso pabalik dito rin. Doon na rin kayo. Wala na tayong ano, aberya. Okay. Ayan na, traffic na naman. Siyempre, as usual, daming counterflow. <laughs> Pangako akong chili crab dito sa mga tropa eh. Tagal-tagal ko nang hindi nabibigyan. Nakaraan sasakyan ang nag-counterflow, patay. Iyak. Hindi makadaan.
<laughs> Okay na tayo mga farmer. Alam, kailangan natin sana sa video may ano, may tayong cash. Kahapon, hinatid ko na pala yung upuan ni Nanay Conching. Linapag ko lang doon. Bahala na siya. Makikita natin mamaya kung naandoon na o nawala. <laughs> Pinatong ko doon sa ano. Nakita naman ni Ate Dang. Nel-nel lang gumawa nun. Pero okay na. Sabi ko, Nel, tibayan mo lang. Para naman ano. Kailangan na naman natin mag-diet. Ay, taba na naman tayo. Lumobo na naman. Kailangan ko pong magpapayat ng kaunti. Ganda sana kahit 10 kilos, ano? Hirap eh. Puro kain kasi yung tropa eh. Lalo na pagka bumiyahe na kami ni Bebe. Siyempre, sama yung food trip. Saan? Ayan oh. Yung ganitong sasakyan, yan yung mga papremyo sa Kalapate. Ayan, yung mga ganyang maliliit. Espresso. Yung mga ano, hindi gaano kamahalan na ano. Ayan oh, ganda. Pagka napanalunan mo yan, may panghatid-hatid ka na kay Chichi. Si Bebe. <laughs> Kailangan na matuto mag-drive. Yan, bagay na bagay sa kanya yan. Panghatid-hatid niya. Mukha naman. Ngayon nga sa motor, okay na okay na siya. Magaling na. Oh. Ito na tayo. Ay, nako. Wala na naman si video ah. Oh. No cash na naman. Fast transaction. Papabili pala ng manok si Bebe. May lulutuin daw. May sinend daw na recipe si Ate Sol Magkalas. Ayun. Iisip tayo ng mga putahe pa. At malay natin. Palaki natin ang kitchen.
Pag-iisipan pa namin kung ano ang pwedeng ilagay doon sa tatambakan natin. Pero most likely baka ano na lang po, isang malaking kubo. Tingnan natin kung ano ang pwede. At least Sabado, Linggo magagamit. Tapos pwede rin naman kung Sabado, pwede siyang upahan ng Sabado din, di ba? Linggo, kung malaki talaga yung ano, pwede rin naman. Kasi may kainan naman na open pa rin naman tayong dalawa, di ba? So, pwede siya kung ano, hindi na pwedeng, hindi na lang weekend. Pero kung weekends at wala namang nag-rent, pwede gamitin. Parang ganon. Uy, idea na naman yan ah. Talaga nga naman oh. Oo nga ano. Pwede. Another idea ah. <laughs> Isipin mo nagmomotor ka lang eh, nabibigyan ka ng idea. Oo, ayan. Thanks. Thanks talaga. Thank God. Ayan. <laughs> Salamat sa Panginoon. Dito tayo. Parang nagkaka-traffic dito. Anong nangyayari? Sa fresh option na ako bibili ng manok. May tatry lang naman si Bebe nga. Recipe. Kahapon namitas kami ng sili doon sa bundok. Pwedeng gawing chili paste. <laughs> Yung kaldi na doon ako bumibili. Maligoso. Wow, fresh na fresh. Sarap niya na. Healthy. Luto tayo niyan. Oh, how's life? Kumusta ang buhay-buhay? It's Wednesday today. Busy. Wednesday, busy day. Saan tayo pwede? Oh, pasok mo na dyan. Kung hindi ako. Sayang naman.
Lalayo tayo, brother. Lalayo tayo. Oh, alis na. Ako naman. Sige na. Ay, salamat. Salamat ng marami. Timingan lang talaga eh. Ay, konting parang leeks, ano eh. Bawang na. Tayong bawang. Repolyo. Sakit ng injury ko dito sa siko. Oh. Kahit natutulog ako, nararamdaman ko yung sakit. Papanaginipan ko eh. Ala, para na tayo nasa raon. Oh. Ito ba yung kamoting kahoy? Ay! Maraming pakwan sana. Wala pa ba pakwan ngayon? Ha? Siyempre, hinahanap mo yung wala para hindi ka bumili. Ikaw talaga, hindi pa. Pagka nga dyan ang pakwan, hanapin ko naman kung yung wala niya. Ganon lang.
Sa lechon mo, sarap.
Ay, nako. Uy, ayungin meron. Banak. Ang liit ng ayungin. Pero sarap niyan, ha. Uy, what's new? Yellow pink.
Maganda.
Na?
Maganda.
Ayun, ito mas maganda. Tulingan.
Yan, tulingan.
Walang bilog. Tulingan bilog ang hinahanap. Ay, ito.
Lambat pa.
Hindi ko pinapatalo ito, ah.
Maganda.
Ha?
Maganda. Mababa lang yan, 260.
Wala ka nang iba?
Marami pa yan. Tilapia.
Ito ang the best eh. Ganito, oh.
Oh, meron yan.
Ipapagata ko sana. Gagataan natin sa may pechay. Para maiba naman.
Wala ngayon.
Para maiba naman. Yellow pin to.
Ilan ba? Yung bata konti ron.
Sarap tong maliit eh.
Wala ka na ba? Kulang pa. Ayan. Dagdagan mo na nga nito. Ay! Tula na!
Tula na. Tilapia.
Tula na ata.
Farmers, pakita mo yung tilapia natin.
Ay, walang kamatayang tilapia.
Hindi mo na inaan yung tilapia. Eh, dito naman.
Ayun pare. Oo.
Shout out sa inyo lahat. Mabuhay kayo hanggang gusto niyo.
Bagong upuan, ha?
Alam mo na, bago.
Oh.
Thank you, I love you. Thank you, thank you.
Bagong upuan. Ha.
Bagong upuan.
Bagong pag-asa.
Yung maliit. Dalawa.
Oh, pwede na yan.
Palinis ko na.
Gagataan ko yan.
Palinis ko na.
Oh, palinis mo na at magkano? Para yung bayad hindi makalimutan, yung isda makalimutan, pwede.
520.
Pabili ako sili.
Ay, gusto mo kasi maanghang, di ba? Yung maanghang talaga na, magkano yan?
520 lang.
Yung maanghang talaga. Magagawa tayo ng maanghang.
Bakit? Hindi ba manghang yan?
Hindi kasi binago ko, ang dami nagrereklamo eh. Hindi daw nakakain eh.
Sobrang anghang.
Oo, eh yung iba naman gusto yung talagang
Okay lang yun.
kumustahin natin ang bagong upuan.
Farmers, yung...
Ay, pinupunasan pa na. Ano, Nay?
Ayan, pinupunasan.
Talagang nakatali na.
Ayan, thank you. Ayan, ayan, ang ganda, ang ganda.
Ah. Pinabarnis ko pa. Oh.
Eh, thank you, I love you, anak.
Wow.
Wow, matatag na ang upuan. <laughs> Para akong para,
Di ka. Ba, syempre. Hindi tayo bibigay.
oy, parang Bangko
Hindi tayo bibigay ng kulang.
Pilipino. Subok na matibay, subok na matatag.
Ay. <laughs> Ay, nako.
Oh. Anong ulam niyo?
Ang bigat nga. Ano to? Teakwood yata ito. Teakwood. Teka.
Ano?
Teka yan. Mga tira-tira doon.
Tapos pag bumili ka kaya mo kasi niya, titirahin ka pa rin.
Oh, syempre.
Farmers, kaya ka yan? Dapat sana na, may libre na kanyo.
Wala yon.
Kaya ka to?
Wala yun.
Tambayan ko ito eh.
Ito,
Ah, teka yan.
nagpapahinga kami dito ng anak ko.
Ah.
Ay, kilalang kilala na mga kaparmer.
Ayos pala, sakto-sakto haba yan ah. O ano?
Kilalang kilala.
Yung sa akin, di dumating.
Hindi, sa'yo, trono lang talaga kailangan niya. Plastic lang talaga eh.
Nak, may ayungin, ayan. 300 punan.
Nakabili ako ng ano eh, pang tulingan.
Pampano.
Gagataan ko sa maraming pechay. O, di ba? Ah, maiba naman. Sarap yun.
Bicol ka kasi kaya mahilig
Oh, wow.
Buti ka, farmers, may
ka sa
Gata.
stock ang ganyan, no?
May mga na, oh.
Ah, yung pinaganuan mo ba, no?
Hindi, meron akong binibili minsan. Mga ginamit ko sa ano.
sugpo. Gusto mo yung malaki.
Ganda.
Punan lang, 500 punan. Ito, tingnan mo.
How big?
Yeah, very big, may sugpo.
Gusto ko yung pang Happy New Year's. Sabi ng aking biyanan.
500 punan.
Wow.
2 kilo.
Tingnan ko 1 kilo.
1 kilo.
Bihira lang ang sugpo ngayon ay, no? May bumibili naman.
Meron.
O yung ayungin mo, may bumibili.
Oo, kanina nga, ang dami yan.
Sabi ko sa'yo, yan ang ano, di ba?
Oh.
Ano sabi ni tatay?
Ay, hindi pa nakita si Chino kasi Ash Wednesday ngayon.
Ah!
Nag-serve siya.
Awo!
Yung iba't kating gabon, muli kating gabon.
Nagbigay siya ng abo. Naglalagay ng abo. <laughs> Magkano to?
5 anak, 5.
Ayan. Bibili ako ng gata.
Oo.
Matatag ngayon ang upo, ha, Kafarmer.
Eh, syempre.
Siyempre, subok na mataba, subok na matatag, subok.
Talagang ibang-iba.
Oh, Bagong Pilipinas.
Subok na matatag.
Oo. Hindi, Bangko Pilipino.
Ah, oo.
Ah, Bangko Pilipino.
Subok na matibay, subok na matatag.
Ay, yung Bagong Pilipinas, nagigibang tulay.
Ah, ay, nag-iba <laughs> tayo.
Nakita mo ba?
Oo, ang
Sabi ko nga, lagyan niyang ano,
ano,
Yan ah.
para hindi masyado.
Ay, plastic na eh.
yung soup ne.
Oo.
Yung plastic na soup.
Kasi, pag panay basa,
Mabubulok. Gagawa ulit tayo.
Ah, na basta, na,
Walang problema.
talagang malakas kaya Kafarmer.
ko. Na, oo.
Kasi mabubulok Kafarmers dyan. Alat, tapos tubig.
Ano yung soup ne, itang nakakain.
Hanggang magretiro na si Nanay Conching naman siguro.
Oo.
Hindi na malalasaw to.
Ito yung ano niya, Nara.
Baka muna akong malasaw dito.
Teka, tikun.
Ay, teka.
Na, baka muna akong malasaw dito.
Panaalat ko na yan.
Naidam. Yung ano itang itaratang supo sa saliwan, ano, ratang malaki. Anong pangalan nun?
Kaso, ikaw pa lang nakaupo na kami, hindi kami nakaupo.
Bakit?
Nilagyan niya ng puro ipon dyan.
Ah?
Siyempre!
Ipon,
Oh.
Sabi ko nga sa kanya, natutulog ako sa bago niya.
Nilapat ko lang to kahapon dito eh.
Wapin ay.
Nakatalikod si ate.
Oo, tahimik mo raw nilagay ito eh.
Ah.
Tahimik siyang nilagay dito, ana.
Ah.
Nasurpresa ako. Ay, wow, nandito na pala.
iuwi ko sana eh.
Nung ano pa to tapos?
Ay, ninanakaw sana daw. Ninanakaw.
Eh.
Wala. <laughs> Sana, anak. Uwi ko na, anak. Ama, bro, pantunan niya kanina ako. Isang tingin na. Mabigat, ne.
Oh, mabigat. Bigat na eh. Mabigat siya. Solid yan.
Naka ano, naka ano?
Oh, video, ayan.
Sige, sige.
Oh.
Hello! Hello sa mga shoutout sa mga ka-farmers ko. Shoutout sa inyong lahat. Ito, bago ang upuan namin. Pinagawa ni ka-farmers. Matatag na, parang Bangko Pilipino. Ah, shoutout sa kapatid ko.
Nabalik na, nakabalik na.
Tsaka, oo, nakabalik na. Tsaka kay Mahal, si Mrs. Wayne. Tsaka kay Early.
Oh.
Malapit na ka ang datang, muli ka kanwa ng ka-farmers.
Ah, hindi pa nila alam kung uwi.
Bakan, hindi pa alam. Muli ka kano.
Baka mag-Europe na lang yung mga yan.
Bakan, oo. Oo, makaya sabi na. Sa mga followers ni Kafarmer, shout out sa inyong lahat dyan.
Pero kung uuwi
Ronald!
pala na eh, Mayo na eh, sila.
Mayo pin, anniversary na nila eh. Kaya kahit na hindi kami umuwi, anak, pero magpapalit, mag-order akong lechon kay
Ah, pero maganda din sana magkita-kita uli kayo, no?
Oo, sabi ko pinayalang, importante, mikit-ikit tamo ako.
Habang buhay pa ang lahat.
Oo, magpalaro na ka na naman ako. Kasi noon nagpalaro siya eh. Ayan, ayan, wala pang mga tao. Ang kaparmers, wala pang mga tao.
Alas 8:10.
Oo, nagsimba siguro, kaya Ash Wednesday ngayon eh.
Oh, Ash Wednesday.
Oo.
Umpisa na ng ano, Semana Santa.
Oo, yeah.
Kailan ba ang Semana Santa?
Bago, sa April. April 17, ay 18, 19 ata. 18, 19.
Meron ba dyan? May kalendaryo ka ba? Late na pala, ano? Hebrew calendar. Ha?
17, 18. Na mag-umpisa ngayon. 40 days. Ash Wednesday, Lenten, Lenten.
Lenten season.
Oh, Lenten season.
Ako bibili ng pechay para naman makabenta si Ate Dang.
Yako. Bueno,
Dito na ako bibili ng pechay. Gusto ko yung marami. Yan. Ah.
Ito sana, oh. Kaya lang, nakasabay-sabay na naman ang gulay.
Kaya po ko, sir, naka-vlog ka tapos aanin ko, no, titirahin ko siya, no.
<laughs> Ah.
75 lang po.
Pag bumibili ka sa kanya,
Magkano?
75 lang, kuya. Tatlo, 25.
huwag mong masyado patungin kako, no. <laughs>
Ikaw naman?
Eh, mahiya ka naman daw sa upuan, kaganda ako. <laughs>
Awan na eh.
Gawa ng Kafarmers yan. Sa pasali ko niya, pandala, darla na ako panahon yan.
Wala pa nang awan sa kilo.
Ang barnisado pa.
<laughs>
Kaya pong kusing ka na. <laughs>
Kuya, 100.
Yeah, kaya.
Kayo nang merong anak na Kafarmer.
Kaya pala nakakadena eh, ne. Kinadena.
Kayo nang may anak na Kafarmers. Sigurado hindi kayo
Kaya pala kinadena. Asan na yung aking hipon? At ako'y aalis na.
Farmers, yung isda mo ha, baka
Alright. Oo, awa.
Kayo nang merong anak na
Shout out sa asawa ko.
Dog show. Huwag makakalimutan.
A Dog Show TV.
<coughs> Jonathan de Belen. Ayan.
Jonathan De Belen, shout out sa'yo. Good morning.
Sorry.
Pwede naman pututan.
Ha?
Sarap nung tamban, no?
Manyaman na prito Reni. Ay, ka-farmers, O, sige, sige.
Palagi ka naman meron yan, eh, no?
Malati na ma.
Madalang naman yun. Hindi naman araw-araw yan.
O, hindi na ako Reni.
Hindi ko naman pwedeng araw-arawin.
Ayun.
Magsasawa.
Eh, hindi, pero sa na.
O sige.
Gusto ko yung may mga laman yung tiyan. Ang sarap.
Ba, ano na, malinamnam?
Oo. Talagang po. Ang sarap ng tamban, eh.
Ewa, mais na na.
Dan pa pala tayo sa grocery. Papabili si Bebe.
Sili.
Ah, nakabili ako ng ano, pechay doon sa kabila.
Maganda ka rin?
Sili.
Ha?
May kasali na ka, sabi mo po.
Siyempre, para sumakit na ang loob mo.
Wala na nga bumibili, hindi ka pa bumibili sa akin.
<laughs> O, sili na lang. Bigyan mo ako 1 kilo.
Lima!
Eh, data.
Ha? Maaga pa.
Kuya, order na Sabado ah.
It's too early.
Yan. Kuya, order pa ako Sabado, no?
Yung sa akin kaya nilinis ni Jomar. Jom, yung akin kaya nilinis mo.
Kuya, order pa daw lang sa ano sa Sabado.
Alin?
Hindi nakatikim to eh. Nagagalit ngayon, nagagalit sa amin.
Ah,
Hindi ko binigyan.
kalahati yun, di ba?
Kilo.
Ha?
Kaya meto.
Kapit, kalahati.
O, dala, dala pa yung pasaling meto. Ay, dala ka pina. Ano?
Bitin. Pero dinamihan ko yun.
Oo nga, kuya.
Oo, kalahati na.
Hindi pa nga maubos.
Hindi, alam kong sa'yo kung nagtitindang maaka, kapatid ni Lulu yun ako.
Pinapa, wala ko nga.
Yung sobra sana kay Lulu, ba't di mo binigay? Nakalimutan ko, yung sobra kay Lulu, inonote ko doon, no?
O, sabihin mo.
Next time, bigyan ko sulat na kuya.
Magkano yan?
Hindi, papadala ko yung paa, yung pinakadulo. Ah, yung pinang-aapak sa tae.
Alam mo, pag may
Yun yung po, papadala. Apat yun. Papadala ko sa'yo. Tsaka yung dila. Hugutin ko yung dila. <laughs> Ay, nako. Ay, ah. Pauwiin mo na yan, oh.
Pauwi pala.
Asan sa akin? Very good. Yan ang gusto ko sa'yo, eh.
Biyernes kukuha ka?
Titingnan muna natin. Ay, alam mo naman, nandito naman ako, eh. Mga walo, siguro. Wala pala si tatay. Ash Wednesday, nag-aano sa church. Ano yun eh? Second priest. Second priest si tatay. Dito na ako dadaan sa kabila. Ay, uy, kalabasa. Di ko maangat itong aking bitbit. Mabigat yung sa kaliwa ko. Kailangan, ay, sakit ah. Kaya nangyari dito? Parang na, kailangan yung pahinga. Ay, twisted. Twisted elbow. Mauna na ako. Wala oh. Avocado pala. Doon kina Nathan. Asawa ni Ann, kay Nathan, yung kaka-birthday lang mga ka-farmer. Sa Ilocos, pag umuwi sila nung last time, nagdala ng avocado. Ang sarap ng avocado nila. Grabe. Yung lagkitan talaga na kala mo kumakain ka ng may niyog eh. Ang sarap. Solid yun. Yung avocado nila, sabi ni Pepe, pupunta tayo ng ano, mag-adventure tayo doon. Pag panahon ng avocado, sabi niya, <laughs> hindi rin makalimutan yung avocado na yun. Panalo. Ano pa kaya yung pandesal? Abutan pa natin. Si Chichi, marunong na sa pera magbilang. Marunong na siya magbilang. Ay, natutuwa naman ako. Bigyan ko ng bar. Magkano yan? 60, sabi niya. Oh, may baon naman siyang, ano, pang ano-ano niya lang naman yun. Pang, gusto niya bumili ng, minsan nagkakayayaan. At least may pera naman yung bata. At the same time, natututo naman ngayon siya.
Hindi na nahihiyang kuhanin yung sukli. Dati, hindi kinukuha yung sukli. Bili lang ng bili. Sabi ko, binigyan kita ng 100. Ano binili mo? Hindi niya alam eh. Hindi kinukuha yung sukli. Siguro, maalis na kaagad. Ngayon, marunong na. Alam niya na yung 10, 25, 50, o 100. Okay na rin. Tapos si Rowan, hindi niya nakakalimutan bilhin ng pasalubong. Dito na tayo. Diretso na tayo. Ay. Mamaya pala mag ano kami. Damay. Nabutan pa natin yung pandesal. Ay. Shoutout pala kay Brother Maynard Billones, yan. Kausap ko lang kanina si brother. Tutuwa naman ako, brother, at mukhang iba na ang aura ng iyong boses at itsura. So I hope sana tuloy-tuloy na ang iyong paggaling. Dahan-dahan lang, pero di ba? Importante may progress. Ito talaga ang pinipilahang ulam. Pangmasa. Ang dami pong bumibili dyan. Ano na ako? Ayan.